Ang advice ko lang ay dapat masunod tayo sa mga amo at hindi tayo gumagawa ng maging mabait tayo sa kanila, lalong-lalo na yung mga bata.
Mm.
Kailangan natin silang alagaan at kung tayo'y nag-aalaga sa kanila, wag yung lagi nasa cellphone tayo. Dapat sila ang tutukan natin para yung mga amo, maging mabait sila sa'yo at wala silang mapupuna. Kasi ang mga amo namin, hindi nila kami pinapakialaman sa trabaho.
Wow.
Kaya dinadala kami kahit saan sila pupunta.
Wow.
Oo, dalawa kaming kasama ko. Dinadala kami. Nakarating kami sa France.
Oh, wow.
Oo, 12, 10 beses na ako nakarating doon sa France.
Wow, galing naman.
Oh. Isang buwan kami doon.
Wow.
Tapos Japan, Bali.
Wow, parang nalibot niyo na ate yung ano 'no?
Oo. Japan, ano, ilang beses kami pumupunta sa Japan.
So, isang amo ka lang ate?
Vietnam. Oo, isang amo lang ako.
Mula nang nagtrabaho ka rito?
Oo. Ang aking amo talagang pinagmamalaki ko kasi mabait sila.
Wow.
Lahat sila ay nagbibigay ng mga gamit namin.
Oo.
Mga bag niyang magaganda na Ferragamo, bodega, mga ano.
Wow. Oo.
Pinagluma niya, binibigay niya sa amin. Kaya kahit umaalis man ang mga amo namin, naiiwan sa amin ang mga bata.
Wow.
Trusted nila kami, hindi nila pinapakialaman, walang lista ng mga trabaho kasi papakita nyo lang na kayo ay talagang tapat sa kanilang mga amo para maging mabait sila sa iyo at maging ano sila sa iyo pagka pinakita nyo talaga, hindi kayo magrereklamo sa trabaho.
Oo.
Kami kasi hindi kami nagrereklamo sa trabaho pero mabait, binibigay nilang kusa kung ano ang kuwas sa amin. Talagang super kami na nagpapasalamat sa mga amo namin.
Swerte, swerte sa amo ate.
Oo. Oo.
Wow, galing naman.
Lahat.
Ang ganda.
Maraming talagang biyaya ang binibigay sa amin.
Wow, ang ganda.
Siksik liglig. Wala kang masabi kaya yun lang. Kung may kasama kayo, may mag-ano lang, kailangan makisama kayo kasi kahit nauna man sila, kung tayo'y nahuli, makisama lang tayo.
Pakisama. Mm. Mm. Oo.
Kahit matanda na, mas matanda tayo sa kanila, okay lang.
Oo.
Basta pakikisama lang para kwan. Kami kasi ang mga amo namin, ano, mabait I mean, equal ang tingin nila sa amin kaya maganda ang relasyon namin sa amo at sa kakwan.
Oo. Mm. Mm.
Kaya yun. Kaya ang gagawin nyo, mga kababayan na pupunta rito, dapat maging honest kayo sa amo. Yun ang
Oo.
Kwan na, oo, tiwala.
Para makuha yung tiwala.
Talagang pagtitiwala at huwag kayong i-abuse ang mga amo para kwan.
Para hindi masira yung tiwala.
Oo, tiwala. Yun ang importante sa atin, pagtitiwala.
5, running to 6 years na po. Ano po ang ma-advise ko sa mga baguhan, kung nakatagpo kayo ng amo na mabait, sana papalitan mo rin yung kabaitan ng amo mo at saka ano, huwag mong abusuhin at saka ano, stay ka sa amo mo kahit maliit yung sahod, mas mabait ng amo.
Abusuhin. Mm.
Swerte ka na doon kasi ngayon ang palipat-lipat ng amo, nagkakaroon ka ng problema at saka hindi ka doon kumbaga satisfy sa kabila.
Oo. Mm. Oo.
Tapos sabihin mo, "Ay, sayang yung amo ko kasi umalis ako doon."
Oo.
Kaya kung ang advice ko, kung mabait ang amo, stay ka na lang. Kagaya ko, stay ako sa amo ko. Kahit maliit ang sahod, pero mabait ang amo.
Oo, walang stress.
Opo, walang stress po.
Based my experience, be patient talaga.
Ilang taon ka na kayo nagtatrabaho rito sa Hong Kong?
Ilang taon na yung EDSA? 36?
Since anong year kayo rito?
87, after yung EDSA nun, wala na akong trabaho nun eh. <laughs>
So 1987 nandito na kayo?
Dito na siya
Oo.
Wow!
nagdalaga.
Dito na ako tumanda.
Grabe. So
Ang advice ko lang, eh, isapuso natin ang trabaho
yes.
Work first.
para maganda ang ano, and respect the culture ng Hong Kong. Give and take lang sa amo. Minsan, sa akin kasi give and take. Kaya tumagal ako sa una, 8 years. Yung dalawa, pangalawa, 4 years. Ito na yung pinakamatagal.
Ano yung mga advice niyong mga hindi dapat ginagawa ng
Yung ano, ang dapat nilang anuhin, huwag silang ipahawak ang passport sa mga amo. And huwag silang pagamit sa utangan. <laughs> Yun, lalo't mga bago, siyempre minsan, ang ganda yung pagkasabi mga kakilala nila o whatsoever, dapat huwag silang papasok sa ganun.
Ah, good. Oo. Mm. So anything else ate na maidadagdag mo sa advice mo sa mga ano, sa mga ilang taon ka na kabayan dito?
6 years.
So sa 6 years, anong mga na-experience mo na mga dapat na ginagawa ng at saka hindi dapat ginagawa ng mga bago rito sa Hong Kong?
Di mga bago?
Oo.
Parang mga basic lang naman eh. Focus on your work, tapos, yun, patience, sabi ni ate.
Oo.
Para tumagal sa amo, 'di ba? At saka para tumagal din ang sustento sa pamilya, ganon.
Oo.
<laughs> Oo.
So yun lang.
Yun lang, oo.
Oo.
Tapos ano yan, iwas-iwas din sa mga, yun, mga utang, o mga loans, tapos mga, ayun yung mga mabarkada minsan, mga, ano yun, dahil sa luho, 'di ba, nagkakautang. So, yun.
Sa mga baguhan ngayon, malaki ang diferensya sa mga matagal na dito sa Hong Kong. Ang mga baguhan ngayon, madali silang magsawa sa trabaho, mareklamo or ano man.
Hmm. Hmm.
Lahat-lahat i-complain nila.
Hmm.
Pero kaming mga matagal na dito, lalo na nung first time kami, lahat sinusunod namin ang trabaho, ang mga sinasabi ng mga amo.
Datihan. Hmm. Hmm.
Gagawin namin hanggang kaya namin.
Hmm.
At saka, walang limit ang oras hangga't matapos mo lahat ang trabaho mo araw-araw.
Hmm.
Ganon lagi, everyday, ganon palagi ang rotation ng trabaho, ganon.
Oo.
Nakatagal ako ng 22 years, different employers.
Hmm.
Na-try ko yung Chinese, na-try ko din ang American family, Western family, tsaka Indian.
Mm.
Dito ako nagtagal sa Indian family, Consulate General ng Indian. Since na nag-start ako ng Indian family, Consulate General, doon ako nagtagal kasi edukado sila. Alam nila ang patakaran dito sa Hong Kong.
Hmm, mababait sila.
Tinutupad nila ang kontrata <laughs> kasi sila ang isa sa mga gumagawa ng
Hmm. Oo.
law dito sa Hong Kong.
Oo.
Kaya maganda, maganda sa mga Indian.
Hmm.
Yung mga hindi pa nakaranas ng Indian family, sabi nila mahirap daw sa Indian kasi dahil sa pagluluto.
Oo.
Pero matutunan din yan eh. Matututunan din natin yan yung pagluluto.
Simple lang yung sasabihin ko kasi syempre based sa mga karanasan ko dito, marami rin naman akong na-experience, no? Sa mga baguhan na nga pupunta pa lang dito, ano lang, mahalin mo yung trabaho mo, maging totoo ka lang sa amo mo. Kasi ang mga Intsik, ang ayaw talaga ng mga yan, yung ano, yung nagsisinungaling. Yun ang number one. Yun lang, huwag kang magsinungaling sa kanila, maging ano ka lang, true ka lang sa trabaho mo, mahalin mo. Yung mga alaga mo, mahalin mo sila. Kasi yun naman ang dahilan, kaya ka hinire. Iwasang maging mareklamo. Ganun lang yun, yun lang. And one thing more, pag may kasama ka sa work, halimbawa may ano ka, may anong tawag doon, may katrabaho ka. Tulad ko, meron akong kasama sa bahay. Iwasan nyo yung maging, anong tawag doon? Yung maging mataas ka ba?
Oo.
At the same level kayong dalawa. Huwag yung, ay, mas matagal ako, kaya ako ang sundin mo, ganun. Huwag ganun. <laughs> Tapos, ano lang, friend lang kayo sa isa't isa. Yun lang. Yun lang. <laughs> Thank you!
Thank you.
Ang i-advise ko lang po, unang-una is yung utang, huwag magpabaloko. <laughs> Number one is pera.
Oo.
Hindi, wag po tayong magpapaano sa pera, yung kung sa baga uutang ka dito, utang doon, utang dito. Kung sa baga pumupunta tayo dito para sa goal natin. At saka Iwasan din yung mga palakaibigan, yung kahit saan-saan pumupunta, tapos ano, nadadawit na agad sa ganyan, mga utang-utang na. At saka isipin natin dito, pumunta tayo dito para sa ating pangarap. At saka uunahin po natin talaga yung goal natin sa pamilya natin. At saka huwag magpapadala sa stress.
Hmm. Uh-huh.
<laughs> Lalong-lalo na sa mga baguhan talaga na kailangan talaga ng tibay ng loob.
Mhm.
Iwasan lang po natin talaga yung mga ibang nagsasabi na ano, yung kung sa baga doon ka dumikit sa mga taong mga negative lang, wag yung sa mga positibong tao, wag sa mga negative kasi walang mai ano yan sa inyo eh, walang maipapayo kundi puro lang din mga ano, yung imbis na gustong tumibay yung loob, ayun, lalong mapanghina kasi nga yung laging sinasabi, ay ganito, ganyan, ganyan.
Oo. Oo.
So, fight lang para ano, tatagal din.
Oo.
At saka sa mga amo din natin, lahat naman talaga is stress.
Mm. Mhm.
So, ano lang talaga, tibayan lang. <laughs> Yun lang talaga, tibay, para abot tayo sa goal natin.
Ayun.
Ay ako, mag 8 years na din ako dito, isang amo lang.
Wow.
Oo, kaya ano lang din, kung sa baga, pray lang din at saka pamilya, hugutan natin ng pamilya. Tsaka huwag tayong magpapadala dito sa mga loko-loko kasi ang dami dito. <laughs> Yun lang po talaga.
Ah.
At saka ano po, bilang OFW, pumupunta tayo dito para sa pamilya. Yun lang po talaga.
Habaan ng pasensya. Number one, pagtiisan at mahalin yung trabaho. At ang pinaka-importante, yung communication sa amo. Kung hindi mo alam, magtanong ka. Basta communication is the best key, susi, para makuha mo yung ugali ng amo doon. Yan, pasensyahan mo lang, okay ka lang na okay. Pagdating ng mga 3 months, o medyo tumubo-tubo na yung sungay, pero dapat nasa level ka na. Alam mo rin yung kung saan ka nararapat.
Wow.
O, di ba? Tapos, number 2, huwag kayong magtiwala sa kapwa nyo pagdating sa utang. Ginoo ko, maawa kayo talaga sa sarili nyo.
Ayun. Maganda yan, maganda yan.
Ngayon, ano ngayon, naranasan ko na yan ngayon. Ginamit ng kaibigan ko yung pangalan ko. Oh, ngayon, sino nagsasuffer magbayad? Ako. Tapos, inaway pa ako.
So, ano mai-advice niyo ate wag
O, kaya sa mga, ano, kahit kaibigan mo man, kapatid mo man, huwag ka nang magtiwala. Bahala na walang utang.
Tapos,
Ayun na, meron pa sa ate. Ano pa?
And wag ka lang umasa din sa sahod mo, dapat rumakit ka. Kaya ito kami ngayon, nagme-meeting kami para sa racket. Kasi kung sahod lang yung asahan mo, wala ka talaga.
Oh, wow.
Tamang-tama lang talaga doon, mangungutang ka pa lalo na. Kasi kung may racket ka, uy, gusto ko yun. So, hindi mo na mabawasan yung sahod mo. Kaya nandito kami ngayon, nagme-meeting sa Unified. Oh, ito, racket ito. Extra income ng mga OFW. Huwag lang umasa. Pero, kumbaga, i-ano mo lang, ibalanse mo lang. Kung gusto mo talagang yumaman, rumakit ka, huwag lang umasa sa sweldo. Kasi sa negosyo, doon ang pera, wala sa empleyado.
Thank
Magtiis, tsaka ano, laging yung trabahong isipin nila, tapos yung,
Goal nila sa
oo, yung sana wag mapasama sa mga masasamang mga kaibigan kasi hindi naman lahat-lahat ng tao dito sa Hong Kong na nagtatrabaho, may mabait, may masama. Dapat, ano din, piliin ng makakasama.
Ganda yan.
At saka ano, yung kung sakaling mga amo hindi maganda, tiis-tiis muna.
Tapusin.
Kasi ano yun eh, parang nag-a-adjust din sila ng sitwasyon dito. Lahat mag-a-adjust, iba kasi ang buhay dito. Hindi pare-parehas, may mabait na amo, may hindi mabait, kaya swertehan din ang makakatagpo mong amo. At saka pasensya lagi. Laging pasensya sa amo, tapos paano yung sinabi ng amo na ganito, ganito, sundin nila kasi minsan nagbabago sila kung sabihin nila, ay masipag pala itong kasama namin. May sa umpisa parang hindi sila mabait sa'yo, pero mararamdaman nila pag, lalo na may alaga kang bata, masipag ka at mahalin mo rin yung anak nila, ipakita mo na deserve mo din na ano. Kaya swertehan lang talaga kung saan ka mapunta sa mga amo.
So, isang amo ka lang, ate?
Hindi, iba-iba din, pero kung hindi ko nagustuhan, matapos ko yung kontrata ko, nagpapalit ako.
So, ilang taon yung pinakamatagal niyo sa isang amo?
6 years yung isa.
6 years.
Tapos umuwi ako sa Pinas, tapos bumabalik. Balik-balik lang ako dito. Na ano. Hindi naman totally strict yung isang amo.
Ah, okey.
Palit-palit ako. Maganda naman na lahat ng naging amo ko. Hindi naman yung bad yung naging amo ko. Pero kung hindi ko gusto, pag matapos yung kontrata ko, nagpapalit ako.